Guys, nakita niyo na ba tong viral picture na to? Bakit nga ba siya viral? Ano ba ang problema or ano ba ang mali dito sa picture nga na to? Kung gusto niyo malaman ng sagot, panoorin niyo tong video na to. Pero bago tayo mag-proceed sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa latest ganap online. So nung una, akala ko fake lang tong picture na to. Ayan siya. May background din kasi ako sa pag-e-edit ng picture sa Photoshop. So medyo alam ko, pero disclaimer lang, hindi ako pro ha. Pero alam kong tumingin kung may mali ba or kung pinatong lang ba yung picture sa ibang picture. And mukha siyang talagang edited. Kaya naman siya nag-viral talaga online sa lahat ng social media. And dahil nga akala ko eh fake itong picture na to, chinek ko yung Facebook page ng PCSO. And ayun nga, nakita ko, pinost talaga nila kahapon lang. Ayan. Siya daw ay ang winner ng Lotto Draw. And siya daw ay taga Bulacan. Ayan, kinlaim niya na yung kanyang premyo na nagkakahalagang 43 million pesos. Ayan siya, si Ate Girl. 47 years old na daw siya na taga Bulacan. And ginamit daw niya yung mga birthday numbers ng mga loved ones niya. Ayan. Tapos nagdagdag siya ng dalawang lucky numbers, 28 at 34 down. Ang ibig sabihin ay bahay at kotse. So ayan, siya yung nanalo. Ayan yung card number daw niya. Swerte, no? And gagamitin daw niya yung 47 million pesos pambili ng bahay, mag-i-invest din daw siya sa business or sa negosyo, at yung natitira ay isi-save daw niya para sa pang-aral ng mga anak niya. Ayan. So buhay niya talaga sila. Pero ito yung pinakamalaking pero, hindi daw convince yung mga netizens nga sa iba't ibang social media dito sa internet. Dahil lately, 'di ba, sobrang daming nananalo. Parang every week na lang may nananalo ng lotto sa Pilipinas. And something is wrong daw. Kaya naging viral din to. Tapos dumagdag pa tong picture na to na mukha talagang edited. Hindi ko kino-confirm ha na edited tong picture na to. Pero mukha lang naman talagang edited. Hindi siya normal. Parang may mali. Parang pinatong lang. Pero parang lang naman. So basahin natin yung ibang comments ng mga concerned netizens online. Ito, sabi sa Facebook, sabi ni Senyora, "Congrats po, di battery po ba siya?" Ayan, napagkamalan pang manikang di baterya itong si ate girl na nanalo ng lotto. Tapos sabi pa ni Nelson, "Congrats PCSO, winning streak." So ayun, sabi din daw ng madami, ang chika, PCSO lang din naman daw yung nananalo ng mga lotto draw na yan. So ayan, winning streak na nga daw sila. And nag-check din ako sa Twitter or sa X. Ayan, sabi ni Ralph, "Am I tripping or does the photo of the 43 million lotto winner posted by the PCSO Facebook account look photoshopped?" So ayan yung picture. As you can see, parang dinikit lang itong si ate girl na naka-color blue. Ayan, kasi mas mukha siyang Ewan ko, defined yung edges niya compared dito kay ate girl na naka-floral na taga PCSO na nag-abot ng cheque. Ayan. So, para talagang may mali. Tapos, napansin pa nila kasi 2024 nanalo, January, and then, ayun, Christmas pa daw. Normal lang naman, and yung calendar nga daw eh pang 2023 pa. So, parang ang sinasabi ng karamihan eh, itong picture na to, yung original picture ay kuha pa nung 2023, tapos dinikit lang daw tong si ate girl. Ayan. Sabi lang naman. And sabi pa, milyon ang tinamaan, di man lang makahanap ng magaling mag-edit. Kota ena. <laughs> Totoo naman, sobrang, ewan ko hindi ko naman sinasabi. Siguro meron silang explanation dito sa picture na to, pero mukha talaga siyang edited. Sa akin lang naman and sa ibang netizens. And sabi pa, wala nang tataya sa lotto. Ayan o, inedit nila yung si ate girl na naka-floral. O, di ba? Kagibunshin technique. Pero totoo tong picture na to. Wala na talagang tataya sa lotto kung magpapatuloy yung mga ganito and walang justification. Tapos maglabas ng picture para pang edited, di ba? Kung may totoo tong mekos-mekos na nangyayari sa lotto draw this past few days, eh wala na talagang tataya sa lotto, madi-discourage na sila. Kasi ako personally, nag-install ako ng application ng PCSO sa phone ko. Wait, papakita ko, baka sabihin nyo minimekos-mekos ko kayo. So, ayan, nag-install ako last week lang kasi gusto ko talagang tumaya kahit 20 pesos per day ng lucky numbers ko kasi ang dami talagang nanalo. Parang every week na lang may nananalo. So, feeling ko, mamamanifest kong magiging millionaire ako this year because of lotto nga. Pero dahil sa kumakalat ng mga ganitong chismis, mga ganitong picture na mukhang edited, parang ayoko nang tumaya ng lotto tuloy. Parang hindi worth it yung 20 pesos na mai-invest ko araw-araw, tapos ganyan lang yung mangyayari. Alam niyo yun, game of chance, game of luck na nga lang. Tapos may mga ganito pang chismis na kumakalat na parang niloloko na lang tayo. Pero chismis lang naman, hindi ko naman kino-confirm. Baka sabihin nyo na kino-confirm ko na may dayaan na nangyayari sa PCSO, eh, sinishare ko lang naman yung thoughts and opinions ko sa video na to. So don't get me wrong ha. At eto pa guys, napanood ko itong video na to. Ayan, parang Zoom call siya or Zoom meeting. And parang may alam sila sa nangyayari ngayon sa PCSO. At kung totoo man to, sana talaga eh merong sumilip sa nangyayari para alam nyo yun, maparusahan ang dapat maparusahan. Pero panoorin nyo tong video na to, kayo na talaga ang humusga kung tama ba, totoo ba tong mga mekos-mekos or chismis na nangyayari ngayon.
Sabi ko naman sa inyo, di ba, magsasalita ako, hahanap ako ng Time ng panahon. Okay? Di ba? Oh, yan na yan. Ang Black Ops ni Lisa, ang team niya dyan, si Mel Robles at si RJ Nieto. Si Mel Robles ang nagsusupply ng pera. Kaya siya nasa PCSO. Bakit ko alam? Ito si RJ Nieto, nung election, sinabi niya sa akin, magpa-appoint ka, magpa-appoint ka. Baka pwedeng maging MECO ka na lang. Sabi ko, bakit MECO? Kasi daw ang MECO ay hindi na o-audit.
Audit, yeah, <laughs> I remember that. Hayop talaga, no?
Sabi ko, bakit ako magpapa-appoint sa MECO dahil hindi na o-audit? So parang, yun na talaga ang goal nila, magnakaw ng pera, magkasama ka sa nangangamkam RJ Nieto. You know, alam mo RJ Nieto I think Maharlika could attest to this, pero sinabi ko to kay Pebbles eh, Ma'am, Night Night, foul yung nire-raise yung issue na yun kay RJ. I think you know what I'm talking about. Wag na lang sana yun. Kahit yung iba na lang.
If ever na totoo tong ganitong mekos-mekos sa mga lotto draw, eh sana naman may maglakas loob na sumilip sa PCSO para if ever totoo, eh mahuli kung sino yung mastermind. Para naman mabigyan ng justice yung mga talagang avid fan ng pagtaya sa lotto, 'di ba? Kawawa naman sila kasi alam mo yun, minsan yung 20 pesos, 50 pesos na tinataya nila dito pang araw-araw, eh kinukuha pa nila sa savings nila. So, kawawa. Kawawa yung mga Pilipino talagang nagbabaka sakaling manalo ng milyon or nangangarap na maging milyonaryo, ikukunan nyo pa ng chance, 'di ba? Mahiya naman kayo. Kayo ba? Anong tingin nyo dito sa viral picture na to? Fake ba? Edited ba? Or naniniwala ba kayo na may mekos-mekos or dayaan na nangyayari dito sa PCSO na to? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV. Road to 100,000 na tayo. Thank you so much sa support. And thank you so much for watching. Huwag kalimutang mag-like, follow, and share. Ayun lang. Thank you for watching and stay safe. Bye-bye for now.